Okay, so pagkali, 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 di ba? Pagkali.
Ay, payong.
Ay, para. Buksan mo na, buksan. Open!
Open! Open!
Sang, 500 lang, Nang! 500 lang sa akin, Nang!
Wow! Okay. Hindi na nawawala si Erneb, ah. Okay? So, thank you very much, Villanueva family. Pero bago pa rin umupo, kailangan may message at ipakita mo ang iyong talent. Okay, sa message muna.
Happy birthday.
Eh, message lang.
More birthday to come. Love you.
Okay, so, sayaw. Wala na ibang message. Feeling ko rin na yan, kaya kwintas.
Ticket eroplano!
Mahigpit, mahigpit. Ayaw mo mabukas. Naku. Happy birthday, Nana. From Bakula family. Thank you so much, Bakula family. Shout out kay Maribel Bakula. Okay? Love from Saudi Arabia. Woo! O, tulungan ko na si Nana. More, more. Sana Blue, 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 blue. My blue, my blue, my blue, my yellow. Ah, dapat, dapat. Tingnan mo nga baka may naiwan pa. Okay. Next. Wow. Ano yan?
Putang ina mo.
Picture, picture.
Putang ina.
Okay. Bouquet with Ano yan?
Valdez ko, kahoy.
Stand up lang, stand up. Wow! I love it. Wow! Sana all may thousand. Ano yung mga tago may violet?
Kanyang ano.
Okay, so walang ano yan. Hindi namin pili na ano yan. Just now.
Oy,
On the spot yan. Wow! May isa!
Nang good
Tatabunan yung 500 na tinira. Paano yan?
Nang good wata.
Ito na yung ano.
Take na lang. Take.
Wala siyang ribo. Kahit sandaan lang panggas.
Panggas lang na.
Nang sandaan lang panggas.
O, sayaw mo daw.
Sumakit niya rin tatay. Balat.
Ba!
Okay, so nagre-ready na ang mga Valdez ko family para sa kanilang ano? Sa kanilang intermission.
Ay, na, siyempre, danak ko.
Okay.
Sasayaw pa.
O, sasayaw daw.
Bakit sasayaw?
Okay lang, kuya.
Hindi ako marunong.
Ano music mo?
Ban, lower! Lower, ban! Ban! Lower! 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 Lower!
Mamaya bigyan ko yan ng sandaan. Okay, so ito yung ano, regalo namin kay Mama. Akala nyo, no? Akala nyo, ang liit, no? So ito yung donuts. Full of donuts. Okay, so ito yung mga regalo. Halika dito. So para makilala nyo ang aking magiging asawa. Asawa na? Yun na yan. Walang laman yan. Akala mo yata. Sige Bubuksan na natin. Halika dito, tulungan mo ako magbukas.
Sige na.
Okay, so bago natin bubuksan ito, may challenge ako kay Mama. Timer please. Ma'am, kaya mo bang buksan ito ng 5 minutes? Kung 5 minutes, mapapasayo ang laman nito. Pero, kung hindi mo kayang bubuksan within 5 minutes, babalik sa akin to. Kaya?
Kuripot!
Kaya ba?
Kuripot!
Okay. Quiet. Okay, ma'am. Deal or no deal? Okay. Box. Deal or no deal, ma'am? Na? Deal. Okay, 5 minutes lang daw yun. Kailangan mabubuksan niya itong box within 5 minutes. Wait lang! Okay, so kailangan tayo timer. Timer, please. Timer. Tatulungan mo nga siya.
Mga 60 lang.
Okay. Ay, 1 minute, 1 minute. Hindi, 5 minutes. Sige, pagbibigyan natin. Okay. Halika dito, ma'am. So, maliit lang to. Kaya-kaya mo mabuksan within 5 minutes. Okay. So, ready? 1, 2, 3, 1, 2, okay, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. May bill kami. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Last sige, bilisan nyo. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Okay, thank you so much sa help. Okay? Ito lang pala, liit-liit, no? Nagkalat pa ako. Okay, sa pinagmamalaki ko, galing pa Manila yan. Ito lang pala ang liit na box, no? So, ang liit na box, pero yan lang. Ito lang ang regalo ko sa inyo. So, pasensya na kasi box lang talaga siya. <laughs> Okay. Now, okay, open mo na. Tanggalin mo si balon.
Balon, yung balon lang.
Okay, balon ulit. Hilahin mo si balon. Dito.
Wait lang. What? Six?
Uy! Nako!
Hilahin mo, ma'am, hilahin mo.
One, bilang, bilang.
One. Kailangan mahila mo yan within 30 seconds. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okay. So, kinaya, kinaya, kinaya niya, no? Wow!
Intermission na, intermission.
O, cha-cha, cha-cha ka na, cha-cha. Baka meron siyang cha-cha. Sana all, no? Ma'am, pautang ka, pautang. Sala ka lang, Kuwan yan, yung BMW yan. BMW. Okay. So, siyempre, okay, so I'm calling my own bunso, kapatid na bunso, walang iba kundi si Boko Ordas and Jonah Black Ordas! Asan si Boko? Tuwang-tuwa ang nanay, oh! Grabe! May pasabog! Hindi ko kinaya, no? Grabe!
Lagay mo na yung buli-buli. Lagay mo na.
Okay, wow. Ito yung talagang pasabog, eh, no? Tere and Junjun Ordas with their daughter, Jana, and son, Ezekiel.
Tere, punta ka doon.
Tere, hindi pwede.
Yan ang asawa ng aking kuya.
Oh, Toy.
Wow! May pabuke! Secret. Wow, may pabuke.
Parang pamilya sayang yung ginamit na yun ah.
Puro pera mama. Okay.
Nakakalahati tayo nang, wala akong pambultang.
Okay, so hindi sila uupo. Hindi sila uupo na walang message kay Mama. Okay, so what's your wish kay Mama? Huwag iiyak ah. Wala.
Yo! <laughs>
San? Kamala ka taning, Jay.
Wala. Apay.
Ah, no pera.
Okay.
Ah, huwag kang iyak! Huwag kang iyak! Huwag kang iyak! Ah!
Hello.
Huwag kang iyak!
Dati 20-20. Happy birthday.
Sayaw na yan!
Sayaw! Yan na! Ito! Okay na tayo dyan. Kaya na ito. So, may